Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Ngayon guys, magluluto tayo ng ginataang sigarilyas. At ito yung mga sangkap niya. Meron tayo dito ng dilis, liempo. Ito ang ating sigarilyas. Ayan. Sili, bawang, itong ating sibuyas, saka gata. Siya nga pala guys, itong ating sigarilyas. Meron pala itong ano dito sa gitna guys. Parang sinulid pagka, ayan o. Pagka tinanggal mo yung dulo, meron dyan sa gitnang parang sinulid na tinatanggal. Tulad nung nakita nyo kanina. So ito, wala na. So saka siya hiwain. Saka siya i-slice ng maliliit. Kasi yung parang sinulid guys, matigas yun. Yung matigas na sa gitna ng sigarilyas. Tulad nito. Yan, wala gaano kasi mura pa. Ayan o. Ayan. Ayan, sa gitna niya, meron siyang matigas na ano. So, ganyan lang guys ang paglinis ng sigarilyas. Ngayon guys, mag-start na tayong magluto. Tapos na ako maghiwa lahat. Na-prepare ko na yung mga ingredients at magluluto na tayo. Palambutin muna natin yung ating karne, yung ating sahog. Hintayin lang natin siya magmantika.
Takpan lang muna natin at hintayin natin magmantika yung karne. Yung gamit ko palang karne dito guys ay liempo. Ayan guys, ingat lang po sa pagpapamantika ng karne kasi nag-aano po ito minsan eh, nagtatalsik. Hindi pa natin ito. Ay, malapit na magmantika. Takpan natin ulit. Ngayon guys, nagmantika na yung ating karne. Lagay natin yung ating sibuyas. Ayun, lagay natin yung ating bawang. Then, itong ating sigarilyas.
Lagay muna natin yung unang gata. Ay, pangalawang gata pala. Sorry. Pangalawang gata. Pakuluan muna natin siya sa pangalawang gata or pangalawang piga. Lalagay muna ako ng asin. Yung gamit kong asin ay itong pink salt or Himalayan salt. Kung wala naman kayo neto, pwede naman yung regular salt lang. Paminta. Takpan at hayaan muna natin maluto ang gulay. Ngayon naman guys, lagay na natin yung pangalawang gata. Ay, pangalawang gata. Unang gata. Ito yung unang. Si Onang. Yung unang piga ba? Lagay ko na rin yung sili. Hindi ko na siya iniwa kasi ayaw ko ng maanghang. Pag maanghang, hindi ko makain. Takpan ulit. Ayan guys, malapit na maluto ang ating gulay. Lagay na natin yung ating dilis. Ngayon guys, pag matabang pa, magdadagdag na lang tayo ulit ng asin. Or nasa sa inyo na kung ano gusto nyo idagdag. Pwede naman patis. Pero ako, asin na lang ang idadagdag ko.
Pakuluan pa natin mga ilang minuto para maluto ng husto ang ating gulay. Yan guys, i-check natin ang ating gulay. Tikman natin. Okay na. Magdadagdag lang ulit ako ng asin. Gamit ko ulit yung pink salt. So, luto na ang ating gulay, guys. Luto na ang ating ginataang sigarilyas. Ayan. Ginataang sigarilyas na may dilis. Tikman natin ulit. Okay na po. Sakto na ang kanyang lasa. Luto na po ang ating ginataang sigarilyas. Ayan guys. Tapos na ang ating niluluto. Thank you for watching. Kain na po tayo.